Hello po. Nandito po ako ngayon sa Alitagtag, Batangas. Binisita po namin yung dati kong kasamahan sa business. Parehas po kami nagugulay dati. Nagkikita kami sa Tanauan, Batangas, sa may bagsakan. Tapos, yun, binebenta namin yung gulay namin. Kami sa Walter Mart, siya naman, dinadala niya sa palengke ng Cuenca. Nandito po ako ngayon para ipakita sa inyo, i-share. Kasi nung lugar po, itong lugar na ito, nung pumupunta po ako dito, kubo lang po yung kubo yung nakatayo dito. Yan yung nasa likuran ko na yan. Meron po diyang kubo na pagmamay-ari po ni Sir Primo. Yan. Pero ngayon, so makikita po kayong sasakyan, yung nasa likod ko. Siya po ay naging car qualifier doon sa company na pinasok niya. And natatandaan ko, April 2024, nagme-message siya sa akin, sinasabi niya sa akin na subukan ko daw, tingnan ko. Kaya lang ilang beses ko siyang paulit-ulit tinanggihan. Pero ito, 1 year and 3 months niya daw ginawa yung negosyo. At ito na yung kanyang sasakyan ngayon. Tapos itong bahay na to, yan, dati kubo yan. Ngayon, at least mas safe na yung pagtira nila sa bahay nila.
May doubt ako. Diabetic ako, di ka?
Oo.
Tapos, ang problema, marami siyang komplikasyon. Ngayon, nung sabihin nga nung ano, na ni Sir Gerald, na yung unang ano niya, doon ako naging interesado. Sabi niya, kahit gangrene, kaya nito. Kasi yung kanyang total, yung kanyang nanay, naggangrene. Kaso hindi pwedeng putulin at sa likod. Yung sabi niya, kung yun eh, meron ng product nito, kaya niya. Pero mas na-amaze ako nung sinabi niya, kahit duling na tuwid ang tingin. <laughs> Gulat nga ako eh. Sabi ko, sige ho, ganito na lang. Ako kasi kako, eh, siyempre, nakatutok kami sa, ito ba yung ano ko, yung upline ko na sa, ngayon, eh, yun ang pinag-uusapan namin, tututok na kami. Ngayon sabi ko, sige ho, para mapagbigyan ko kayo, ganito na lang. Bibili ako ng product, susubukan ko yung product, pag okay, isasabay ko. Anong nangyari, ano eh, hindi ko na naisabay. Ito na tinutukan ko.
Pahid-pahid lang.
Pahid lang. Ang ganda nga. Eh, nung sabi, ipahid ko lang dito, magno-normalize yung sugar ko sa pancreas. Sabi nga nung upline ko, oh, sabi niya, anong, kung saan anong nangyari siya? Okay, luka ako. Ang ganda, ang galing ng product ah. Sabi ko, pati yung mga ano, eh, pinapahid lang. Hindi siya ano. Eh, sabi ko, sige, ito na. Di nakadalawa pa silang balik bago ako nag-member yun. Yun na, diniretso ko na.
So itatry po natin yung kanyang bagong-bagong sasakyan, Toyota Veloz. Yan. Ilang months lang po tinrabaho, binigyan ng oras, na dati po nagtitinda ng gulay, kasama namin sa paggugulay. Ngayon po ay ilang months lang po, ito po yung naging resulta ng kanyang negosyo na pinasok. So, subukan ko ho. Hindi ko pa ho alam kung paano gagamitin, pero subukan po natin kung aandar nga.
No, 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 no.
Ayan. Ayan, okay. Ayan po. Ayan, oh. Di ba? Bagong-bagong Toyota Veloz. Nakaka-inspire po yung istorya ng buhay niya.
Ba, parang lalabas pa ako.